Bago tayo magsimula, mag-subscribe ka na at panoorin to hanggang dulo o baka may sumunod sa'yo sa dilim.
Hello sa lahat. Tawagin niyo na lang akong Vince, estudyante sa isang universidad dito sa South. Isa akong masugid na taga-subaybay ng channel na to at ngayon lang talaga ako nagkalakas ng loob mag-send ng kwento. Hindi ko alam kung matatawag bang aswang yung nakita ko, pero siguradong hindi siya tao. Nangyari ito nung second year college ako. Madalas akong naglalakad pa uwi galing klase at para makaiwas sa traffic, may tinatawag kaming tunnel sa likod ng campus. Hindi siya legal na daan, isa siyang drainage tunnel. Malaki, kasya ang tao, at straight lang siya hanggang lumabas sa kabilang barangay. May mga graffiti sa gilid, may kalawang na rehas at kadalasang may tubig sa sahig. Pero kung matiyaga kang umilag, makakalusot ka ng tuyo. Ginagamit ito ng mga estudyanteng tamad maglakad sa highway, lalo na pagpatay na ang araw. Ako, ilang beses ko na siyang nadaanan at kahit madilim, wala naman akong nakitang kakaiba noon. Pero isang gabi, nagbago ang lahat. Galing ako noon sa group study. Mga bandang 9 p.m. na ako nakauwi. Imbes na mag-commute, naglakad ako pa uwi kasi malapit lang naman talaga yung bahay namin. Sabi ng classmate ko, "Uy, huwag ka dadaan sa tunnel ngayon. May kwento raw na may something sa loob." Tumawa lang ako. Akala ko scare tactic lang. Sanay na ako sa kwentong multo, mga bata, babae sa puti, pero hindi ko sila pinapansin. So syempre, dumiretso pa rin ako sa tunnel. Pagpasok ko, agad kong napansin yung lamig. I mean, oo, usually malamig doon kasi enclosed nga. Pero iba to. Parang may nagyayelong hangin na umiikot sa loob. Walang ulan, walang bagyo. Pero may humahampas na malamig na hangin sa batok ko. Nakakakilabot. Hindi pa rin ako nagpa-apekto. Sabi ko sa sarili ko, baka lamig lang ng gabi, baka may butas na bagong gawa. Huminga ako ng malalim at naglakad ng mabilis. Pero sa ikatlong hakbang ko, may narinig akong lagitik sa likod. Parang kuko na tumatama sa konkreto. Bumagal ang lakad ko. Inangat ko ang flashlight ng phone ko. Sinagwan yung paligid, pero wala akong nakita. Tahimik na muli. Pero may kakaibang tunog, parang may dumidila ng sahig. Basa. Malapot. Napatigil ako at doon ko siya nakita. Hindi sa harap, hindi sa gilid, kundi sa kisame ng tunnel. Nakabaliktad siya. Para siyang tao, pero masyadong payat, sobrang puti. Parang balat na binabad sa tubig ng ilang araw.
Mahaba ang mga daliri niya, parang mga paa ng paniki. At sa bibig niya, may hawak siyang patay na pusa. Nilalapa niya, gumagalaw ang pusa. Hindi pa siya totally patay. Yung aswang, sinisipsip yung dugo nito sa leeg habang nakadikit ang mga paa niya sa kisame. Nakabaligtad pa rin, parang hindi siya nadadapa. At doon ako napatakbo. Hindi ako nag-isip. Hindi ako lumingon. Tumakbo lang ako ng buong lakas habang nagsisigaw ng, "Diyos ko, Diyos ko." Wala akong pakialam kung may makarinig sa akin o may isipin silang baliw ako. Pero alam kong nakita niya ako. Ramdam kong sumusunod siya. Habang tumatakbo ako, naririnig ko yung kaluskos sa kisame. Hindi hakbang, kundi parang paggapang, mabilis, madulas. Parang hayop na sanay sa dilim. Hanggang ngayon, tumitindig balahibo ko pag naaalala ko yung tunog ng mga kuko niya sa konkretong kisame. Paglapag ko sa dulo ng tunnel, muntik na akong madulas sa putik. Hinampas ko yung bakal na takip at sumigaw ng tulong. Buti na lang may tricycle na papadaan. Nakita akong pawis na pawis at takot na takot. Hindi ako umuwi agad. Nagpalipas ako sa bahay ng tropa ko at hindi ko sinabi ang totoo hanggang ngayon. Simula noon, hindi na ako muling dumaan sa tunnel. May mga kaklase pa rin akong gumagamit noon, pero may ilang nagsabing may naiwan na damit o sapatos na biglang nawawala. May isa pang sinabi sa akin, minsang dumaan daw siya. May nakita raw siyang durog na pusa sa sahig. Wala nang laman, parang sinipsip ang loob. Hindi ko alam kung aswang yun, pero sigurado akong hindi tao ang gumapang sa kisame. Kung sino man ang nagbabantay sa tunnel na yon, hindi siya gutom. Uhaw siya. At sa dilim, hindi mo alam kung kailan ka na ang isusunod. Hello sa lahat. Tawagin niyo na lang akong Hello. Isa rin akong estudyante dito sa South. At kung nanonood kayo ng mga takutan videos, malamang napanood niyo na rin yung tungkol sa tunnel ng hangin. O yung kwento ni Vince. Yung may nilalang daw sa kisame ng drainage tunnel sa likod ng campus. Akala ko dati gawa-gawa lang yun. Kwento lang para takutin yung mga bagong estudyante. Pero nangyari ang lahat sa akin isang linggo lang ang nakalipas. At ngayon, ako na mismo ang nagsasabi sa inyo.
May halimaw talaga sa tunnel na yon. Nagsimula to dahil sa pustahan. Gabi noon, wala kaming pasok kinabukasan, kaya nagkayayaan kaming magkakabarkada mag-inuman. Chill lang. Sa rooftop kami ng dorm ng tropa kong si Rico. Mga 9:00 na siguro. Medyo tinamaan na kami ng alak. Nung napunta ang usapan sa urban legends sa campus, napag-usapan yung tunnel. Sabi ni Vince daw, may gumagapang na aswang sa kisame. Tumatawa lang ako. Sabi ko, puro kwento lang yan. Baka high lang siya nung dumaan doon. Biglang sumabat si Miko. O siya, Jello. Kung matapang ka, dumaan ka ngayon. Gamitin mo flashlight ng phone mo. I-record mo pa. Pustahan, 500. Kahit amoy gin na ako, hindi ko tinanggihan. Gusto ko lang patunayan na hindi ako duwag. Madaling araw na nang makarating ako sa bungad ng tunnel. Nagsasaway pa yung isa naming kaibigan, pero puro tawanan lang kami. Sila naiwan sa labas, ako pumasok mag-isa. Bit-bit ko lang ang cellphone ko, nakarecord, bukas ang flashlight. Unang pasok, normal. Basang sahig, amoy putik. May graffiti pa rin sa mga pader, yung mga mukha ng anime character na lasog na sa spray paint. Tahimik, walang kahit anong kakaiba. Pero ilang metro pa lang, naramdaman ko na agad ang lamig. Hindi ito yung simpleng malamig. Ito yung tipo ng lamig na parang may nakasilip sa bawat sulok. Na parang hinihipo ang batok mo ng malamig na palad. Sinabi ko sa camera, "Guys, ang lamig dito, tangina." Tumawa pa ako noon. Hindi ko alam na yun na pala ang simula. Pagdating ko sa kalagitnaan ng tunnel, napansin kong biglang humina ang flashlight ng phone ko. Hindi naman low bat. Bagong charge pa yon. Napabuntong hininga ako. Sabay may narinig akong tunog. Klak, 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 klak. Parang may naglalakad sa taas ko. Inangat ko ang ilaw. Walang kisame. May rehas lang, parang bakal na crossbars. Pero may isang bahagi na may anino. Gumagalaw. Umiikot. Kumuha ako ng video. Itinaas ko ang camera. Pagsilip ko sa screen, may bagay na nakadikit sa kisame. Hindi ko na nakita ng buo, pero malinaw sa frame. May mukha. Maputla. Walang mata. At habang umiikot ang ulo niya, parang naghahanap siya ng biktima. At ako yon.
Diyos ko, bigla akong napasigaw at napaatras. Dumulas ang paa ko sa putik. Nabitawan ko ang phone. Pero bago pa ito bumagsak sa sahig, may kamay na humablot dito. Hindi ko kamay. May kamay na putla, mahaba ang kuko at may mga galis. Tapos bigla akong naamoy ng isang bagay. Mabaho, masangsang. Parang pinagsamang nabubulok na karne at luma, nanlilimahid na dugo. May tumawa sa likod ko. Mahina, malalim. Hindi tao ang boses. Isa ka pa, sariwa ka. Tumakbo ako. Nakayuko, nakapikit halos, pero ramdam ko, tumutunog ang rehas sa kisame. Gumagapang siya, sinasabayan ako sa taas. Walang-wala akong laban. Muntik na akong madapa, pero nakita ko na ang dulo ng tunnel. Tumakbo pa ako kahit kumakabog na ang dibdib ko, parang puputok. Nang makalabas ako, bumagsak ako sa damuhan. Umiiyak, nagsusuka. Sinalubong ako ng tropa ko, takot na takot na rin. Ang sabi nila, narinig daw nila ang sigaw ko, pero wala raw lumalabas na tao sa loob ng halos 5 minuto. Akala nila, nagkulong ako sa gitna. Pero ako, alam ko ang totoo. May nilalang sa kisame, gumagapang, gutom. Hindi mo siya maririnig agad kasi sanay siya sa dilim. Hawak niya ang cellphone ko. Hindi ko na binalikan. Hindi ko na kailangan makita kung anong video ang nandoon. Kaya ngayon, nagsusumbong na ako sa inyo. Kung may makikita kayong tunnel, shortcut, o daan na tahimik at malamig ng sobra, huwag niyong suwayin ang kutob niyo. Hindi lahat ng daan ligtas. Hindi lahat ng nilalang sa dilim patay. Yung iba, naghihintay lang ng susunod na maglalakas loob. Magandang gabi sa inyong lahat. Tawagin niyo na lang akong Kuya Greg. Isa akong security guard dito sa unibersidad sa South. Halos isang dekada na akong nagbabantay rito. Hindi ako mahilig sa mga takutan, pero sa dami ng gabi kong nag-duty dito, may mga bagay na kahit gaano ko pa itanggi, hindi ko na rin kayang itago, lalo na tungkol sa tunnel. Nagsimula akong mapansin na may mali sa tunnel nung ikatlong buwan ng semestre. Madalas akong naka-assign sa likod ng campus kung saan may daan papunta sa drainage tunnel. Dati, puro tambay lang doon ang problema. May nagyoyosi, may gumuguhit ng graffiti. Pero nitong mga huling buwan, biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Literal. Tuwing gabi, tuwing dumadaan ako ron para magronda, biglang lumalakas ang hangin galing sa loob ng tunnel.
Walang ulan, walang bagyo, pero parang may humihigop ng hangin papasok sa loob. O palabas, hindi ko sigurado. Mas lumala nang may dalawang estudyanteng nagtangkang dumaan, tapos biglang nawawala ng ilang minuto. Tapos lalabas nanginginig, umiiyak, hindi makapagsalita. Yung isa, iniwan pa ang cellphone niya sa loob. Yung isa naman, nasugatan sa likod, pero walang gasgas ang damit. Parang may kalmot na nanggaling sa loob ng katawan. Dahil sa sunod-sunod na insidente, naglabas ng memo ang admin. Ipapasara raw ang tunnel. Ako ang na-assign magbantay habang ginagawa ang pagpapasemento sa mga bukana. Sa totoo lang, medyo gumaan ang loob ko. Sabi ko, salamat, matatapos na rin tong problema. Pero hindi pala ganon kadali. Alas 10 ng gabi, mag-isa akong nagroronda. Bukas kinabukasan, sisimulan na ang pagsarado ng tunnel. Habang nag-iikot ako, napadaan ako sa mismong bungad. Inilawan ko lang ng flashlight, out of habit. Pero may napansin ako. May sapatos sa mismong bungad, putik-putik. Mukhang pang-estudyante, nakasabit, parang hinila paalis ang may suot. Napalunok ako. Tumawag ako sa radio. Walang sumasagot. Nasa kabilang gusali raw ang mga kasama ko. Saglit lang, sabi ko sa sarili. Silip lang, baka wala lang to. Pero sa paglapit ko, biglang umihip ang hangin mula sa loob. Mas malakas kaysa dati. Parang may naghihintay na huminga. Hindi ako pumasok ng buo, pero isinagad ko ang ilaw ng flashlight. Walang tao, pero may tunog. Parang tumutulo ang likido. Malapot. Malamig ang amoy. Parang kalansay na sinawsaw sa kanal. Sinilip ko pa at doon ko siya nakita. Nandun siya. Gumagapang sa kisame. Nakapulupot sa bakal, parang ahas pero may mukha. Maputla, mahaba ang leeg at may dila na parang sinulid na gumagalaw sa hangin. Ang mga mata niya wala, pero tumutulo ang itim na likido mula roon. Tumingin siya sa akin at bumulong, "Sarado mo na ako. Bakit ngayon lang?" Umatras ako. Tumakbo. Sa unang beses sa buong serbisyo ko, iniwan ko ang post ko. Nagkulong ako sa guardhouse, nanginginig, hindi makausap kahit ng supervisor kinabukasan. Kinabukasan, pinasemento na ang tunnel. Parehong bukana, sinarado ng buo. Walang pasabi sa estudyante, walang anunsyo, tahimik lang. Pero kami, mga gwardiya, alam naming hindi para sa kaligtasan ng daan. Para yon sa kaligtasan natin mula sa kung anong naroroon. Ilang linggo na ang nakaraan. Wala nang nagbanggit tungkol sa tunnel. Tahimik ang lahat.
Pero gabi-gabi, bago mag-ala-una ng madaling araw, dumadaan ako sa gilid ng pader kung saan nakatago ang dating bukana. Alam mo ba kung anong naririnig ko? Klak, klak, klak. Parang may tumatama sa konkretong kisame. Paulit-ulit, dahan-dahan. Parang may gumagapang pa rin sa loob.